Oo, no? Nara ay. No. Pasyal sa hacienda. Ilang years na akong hindi nakapunta dito ba? Kung anong year si Chay Chay, parang mas mahigit pa. Dito na lugar na to. May mga panggatong doon si Mama, pwede oh. Ito oh. Hati-hatiin. Yung gatong. Hindi mo kayo manaksak diri sa tuod ng palwa oh. Lagi. Dili siguro. Ano na itanong? Patingnan daw kung may tubig. Lahi naman yung view. Dili na para sa una. Kani din basakan man eh. Di na kasi naabutan ng irrigation eh. Na, mala.